Ano ang pagkakaiba ng mga taong lumalaban sa mga sumusuko? Hindi talento, hindi swerte, kundi ang mental strength. Mga kapatid, ang mga mentally strong na tao hindi pinanganak na matibay. Ginawa nila ang kanilang sarili, araw-araw, desisyon sa desisyon. Una, alam nila kahit hindi nila makontrol ang lahat ng nangyayari sa kanila, natuto silang makokontrol kung paano sila magre-responde. Pangalawa, hindi sila tumatakbo sa discomfort. Alam nila na ang growth ay nangyayari sa mga oras na mahirap, hindi sa mga oras na comfortable. Tulad ni Michael Jordan na hindi nakapasok sa varsity team, pero ginawa niya yung rejection na fuel para maging GOAT. Pangatlo, master nila ang kanilang emotion. Hindi sila pinapatakbo ng galit, takot, o duda. Parang si Nelson Mandela, dalawampu't pitong taon sa kulungan, pero hindi siya naging bitter. Ginawa niya ang pain na stepping stone. At sa wakas, focus sila sa mga bagay na makokontrol nila, ang kanilang effort. Hindi nila sinayang ang energy sa mga bagay na wala sa kanilang kapangyarihan. Kaya tanong ko sa inyo, handa ka bang maging mentally strong? Kasi nagsisimula yan ngayon sa desisyon na kumuha ng kontrol sa inyong buhay.